Tinulungan kita dahil mahal kita. Ngayon ko lang naramdaman sa buong buhay ko to. Ang sarap palang magkaroon ng kapatid na babae. Alam mo, sa lahat ng lalaki na kilala ko, ikaw ang sinungaling ikaw ang pinakaduwag, pati sarili mo, niloloko mo! Magkitawag na rin, Hutuloy. Bakit ba ini mo ang kagandahan kong lalaki, ha? Maswerte ka nga binigyan kita ng pansin, eh. Baka kala mo madali ako mapaibig. Hoy, mahirap ang kunin to, no? Bakit ba itong telepono ang binibigyan mo ng atensyon, hindi ako, ha? Aray, Bastos ba? mo, ha? Boss, sinampal ka? At saka, ang lakas, boss, ang lakas! Sampal ng pagmamahal yon. Nagpapakipot eh, tingnan mo. Ang kapal mo! Isusumbong kita sa utol kong hudlum. Magsumbong ka sa utol mo, sa tatay mo, isang pa lolo mo, hindi ako natatakot! Ah, ganun, ha? Johnny! Sa so, ka magaling? Kayo na pa tayo nahanap pa? Eh, binastos ako dun eh. Saan? Sa so, may tindahan. O sige, mimi na. Samuel. Kapang. Ah, <laughs> 쟤리만쟤 다만, 쟤 다만, a 다만, 쟤다 Tara! Na. Di ba sinabi ko siya maglalabas ng bahay? Eh, bibili lang naman kasi ako ng Pag ano eh. Pag may gusto eh. ka, iutos mo na lang. Eh, nahihiya na nga ako sa inyo dahil ayoko na maging pabigat pa sa inyo eh. pagtulong na nga ako dahil ayoko kayo bigyan ng problema pa eh. Nasaan nung mga hayop na yon? Ako tatapos sa kanila. Ay, ano ba't sa mo yung ginawa mo? Di ba problema yon? Eh, bakit ba sigaw ka lang sigaw dyan? Kung naiinis ka na sa amin, pwede ba hayaan mo na di kami naman eh? Sasasabit ako ha, matagal lakit ang pinalayas. Matagal ang binigay kay Salazar. Sinasabi ko na nga bang sarili mo lang iniisip mo eh. Ay! Pakakala mo masarap lumungi sa kanal, ha? Dumabi si sa kanyang kababaw na puti. Kung sarili ko lang ang iniisip ko, ha? Hinayaan na kitang pasos ko, Sana, pinabayaan mo lang kami umalis para wala ka ng problema. Hindi mo kasi ko naiintindihan, eh. Natakot lang ako kaya ako nagbawala, kaya ako nagsisigaw. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Ngayon ko kailangan lumood ko para sundin mo ako, lulood ako. Ayan, pwede ba sundin mo ako? Huwag ka lalabas sa bahay! Pao, Parang pare binikula. sa pelikula! Oo! Oh! Pero lang! Huwag niyong kalilimutan! Thank Thank you! Ben! Ano ginawa mo? pinag i mo! Akala ko pala ba tayo? Ganun ka lang makandesperado sa babae! Bakit mo nagawa yung kinahiya kita? Benyon! Ganito na lang kaliit ang tingin ko sa'yo. Ganito! Ano bang sinasabi mo? Ben, ang kanyang puri, ang kanyang dangal, ang kanyang kalinisan, at ang kanyang pagkababae. Tol, nagawa mo yon? Talaga. Ano bang mo? Eh, may dugo Ah, ma... Um, uh, lady, Ah. Um, uh, Pagbilan nga ng yung Band-Aid, Band-Aid? Ah, ito. Dito, yung malaking ganyan. Band-Aid na malaki. Yana. Meron ba nun? Meron kang ang munting buwang-buwang sugat, di ba? Yun, yung nilalagay mo, ganun. Yung nasa commercial. Yung hindi kakakaba ka ba? Alam ko na. Yun mo. Yan. Yan. Ibibigay mo o ikaw gagamit niyan? Ibibigay ko. Yeah. Ano yan, Tol? Ay. Palaman. <laughs> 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 Pakibigay naman ito napkin kay Bing. Oh. Mga malisyoso hmm. kayo, ano? Akala ko ba maguutol kayo? Ha? Ito lang yung kinahiyayaan mo ibigay? Eh ito, pang monthly period na ginagamit ng mga babae? O, Ben? Mel, thank you, ah. <laughs> eh, binili ni Ben. Tol, thank you. Ah, eh. Oo nga pala. May sasabihin sa'yo si Ben. Sabihin mo na. Ah... Uh... Nalabas tayo mamaya. Saan tayo pupunta? O, saan daw tayo pupunta? Pupunta uh, tayo sa Singalong. Singalong? Oo. Oh, at meron pa. Hmm. Pagsalita mo naman ako. Isang beses lang. Uh, ha? Kakain uh, uh, tayo sa labas. Uh, Salamat, ha. Walang anuman. Bridget! Aling Bridget! Ah, sige. Beach Resort! Ah, Ben! Halika! Ah, ano kailangan nila? Andiyan ba si Aling Bridget? Maghuhulog lang sana ako eh. Naku, eh wala siya eh. Uy! Uh, hi. Ah, uh, my name is ah, uh, Ben. Hi! Si Aling Bridget. Wala pala siya eh. Di, babalik na lang ko. Bye! Uh, ah, why will you let her go? Come in, uh, you will uh, join the Navy. Dun, dun huh? Whoops! Ah, uh, uh, sitting down, sitting down. You care for a uh, refreshment power? Mm. Yes. So, the fountain, what do you like? Soft drinks, coffee, pineapple juice, apple juice, or banana QI? Uh, mm. Anything will follow. You just connive. Sinian. Dating siyota ni Ben. Dapat nga ikakasal na yan eh. Kaya lang nagkalabuan. Ano nga bang pangalan mo? Titina. Titina? Beautiful name. How about... Masyado kang maraming tinatanong eh. Labas na lang tayo. Um... Bakit naman hindi? I will just get the... Your cooling system, ah? You're very hot. Yeah, go ahead. You'll make my day later, ah? Mm-hmm. Mukhang nagje-jelling na sa'yo si Bing. Anong jelling? Nasiselos. Ba't siya magsiselos? Aba, eh, sa sa'yo. Pwede. Nakikiliti <laughs> kasi ako eh. Marunong ka magpedicure? Hindi. Pag pumutol ng pa, marunong. Ikaw talaga kahit kailang malisyoso ka eh. Magkakapatid tayo rito. Oo! Pati ba naman ako lulukoy mo eh. Dati na ako lulukoy ko. Excuse me. Ah, uh, your uh, cooling system. Ayoko na niyan. Alis na lang ako. Masyado palang ba yung ng mga tao dito, eh? Ah, alis na tayo! Tol, paki... Let's make love, not war! <laughs> Tatlong rosas para sa pinakamagandang dilag na napagpad dito sa lugar namin. Para sa sa'yo. Thank you. Ano yun? Wala. Ah, ah ako nga pala si Noel Wico, mm. batang kriminal. Alam mo, ako hudlum dito eh. Ah, meron akong panata eh, na weekly may binubugbog ako. Pero ngayong linggo to eh, pinagpaliban ko na yun para makita ko gandaan mo. Mm. If you're looking for trouble, you found the right place. <laughs> hmm. Magigiraan lang. Sino ba tong antipati kong to? Ah, wala yan. Hmm? <laughs> ang tapang mo pala. Uh. Alam mo yan ang gustong gusto ko sa isang lalaki. At saka isa pa, bored na-bored na ako sa bahay na ito dahil mga kasama ko, puro may mga edad na. Kaya sana palagi mo akong dalawin. Gusto mo, dito na magtulog mamaya eh. Ha? Eh, hindi, kasi baka magalit yung utol kong hudlom eh. At isa pa, <coughs> siksikan na kami rito, no? Para na kami sardinas, no? Sige ba itong <coughs> tipate ko ito? Ay, nako. Ma ang hirap dito sa Maynila. Ang init-init. Nagkukulay-bubuli tuloy ako eh. <coughs> Anong kulay-bubuli? Mukha ka ng bubuli. Ang hirap naman dyan, yung ibang tao dyan, Ayaw pa magpatulog? Gusto na namin matulog! Ang kapal na mukha! Ang naman talaga mga Doberman nyo dito, no? Ang lalakas ko kumahol! Hoy! <laughs> hindi lang yon. Nangangagat pa kami! Sa leeg! Ah, ha? Ano pinagmamalaki mo? Ha? You know what? I can kill you as sure as I'm standing here! Hoy! Kilala kita! Ikaw si Barry! Barry Manilow? Hindi! Barry Moid! Ano Ano ako? Almoranas? Hindi mo ba ako kilala? Ako, siga dito sa lugar na to. Ako, may hawak ng lugar na to. Oy, ben! alit ni na tao, laki ng kamay. Hawak daw yung lugar na to. Bing, manood ka. Upa ako. Oo, Cool, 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 ha? Ha? Ah. Ang mabuti siguro, magderetsahan tayo, no? Alam mo si tol, masyado pang bata itong Please. utol namin para ligawan. Siguro bumalik na lang sa ibang araw. After 20 years. Okay ka lang? Siguro talaga dapat ka na umalis, ano? Ha? Hmm? Alis ako. Pero babalik ako. Noel, hihintayin ko ang pagbabalik mo, ha? Ah, ah, sandali. Talagang hindi pwede. Nagiging masyado kayo malapit, eh. eh. Sige, umuwi ka na. Ito lang sabihin mo kay Bing, ha? Sabihin mo, I love you. Oh, sige. Love you daw. Bakit ka ba nakikialam? Eh, pinapangalagaan ka lang naman namin, ha? Bakit? Hindi ko naman kailangan pangangalagan niyo, eh. At saka isa pa, hindi ko naman kayo kamag-anak, ha? Taka, taka. Ang sakit mo naman yata magsalita. Hanggat magkakasama tayo, pamilya tayo. Iniingatan ka lang namin. Bata ka pa eh. Intindi mo naman kami. Bata. Bata ka pa, yun naman palagi ko narinig sa iyo eh. Malaki na ako. May isip na ako at alam ko na ginagawa ko. Uy, kung ka, parang galing-galing mo na. Wala ka pang kaalam-alam dito sa mundo. Bata ka pa, musbus ka pa. May gatas ka pa sa labi. Yan bang dahilan? Kaya mo akong bigyan ng karapatan at kalayaan? Eh, yung kalayaan ko. Karapatan ko. Magmula na tiniluha kita, ha? Nagula na buhay ko. May kumabarlik sa akin, may sumasaksak sakit, akin, gulpe ko, lahat kamatayan ko! Bakit sinabi ko bang tulungan mo ako? Hindi! Hindi naman pala eh! So bakit mo ka sinusumpatan? Bakit mo ka tinutulungan? Hindi kita sinusumpatan! Tinulungan kita dahil mahal kita! Ngayon ko lang naramdaman sa buong buhay ko to! Ang sarap palang magkaroon ng kapatid na babae. Alam mo, sa lahat ng lalaki na kilala ko, ikaw ang pinakasinungaling, ikaw ang pinakaduwag, pati sarili mo, niloloko mo! Uh. Baka mo makakatakas ka sa amin. Kahit saan ka magpunta, susundan ka namin. Magdasal ka na na isang daang beses. Dahil bawat bala, isang dasal. Ganyang karami ang balang tatama sa'yo. <laughs> ka ba? Ayan, binangungot ka tuloy. Hindi ka kasi nagliligo eh. Tama ka na nga dyan. Puro ka namang kalokohan eh. Huh. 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 Uh. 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 Huh? Um, tubig, inumin mo, ah. Oh.